Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyo dyan mga brother. Magandang buhay, magandang araw. Magandang buhay sa mga bumabiyahe natin mga driver at sa mga brother nating nasa kakalsadahan na sa mga oras na ito. Ingat-ingat po tayo, ingat-ingat po tayo. Susubukan natin i-vlog yung lahat ng biyahe natin sa araw na to kasi kahapon, wala, loging-logi mga brother. Umalis ako mag-alas 7. Tapos umuwi ako alas 9. Nabot pa ako ng baha. Pero yung biyahe, talo talaga, talo sa gas. Grabe, grabeng ikot. Hindi ka naman kasi pwede umano lang, huminto, basta-basta kung saan-saan kasi baka mamaya mahuli ka pa di. Tutubos ka pa ng lisensya mo, kaya susubukan ulit natin at iba-vlog. Dati may vlog na ako sa biyahe ko eh, nung pagkatapos ng lockdown. Pero ngayon, susubukan natin ulit kung ano, kung maganda ba yung magiging biyahe ngayon. Kaya shout out sa mga nagbabalak bumiyahe dyan. Nakaw, mag-isip-isip na kayo. Kasi ako nag-iisip-isip na rin. <laughs> Pero laban lang, laban lang, laban lang tayo. Ganun lang talaga. Pagsubok lang naman to. Hindi pa talaga kasi normal yung pasok ng mga tao. May nagtatrabaho pa rin, work from home pa rin sila, kaya wala pa gaanong pasahero. At ikot, grabe yung labanan. Ikot ka talaga. Hindi ka naman pwedeng huminto lang kung saan tapos mag-antay ng booking kasi walang papasok. Katulad nito, magkakalating oras na ako kaya bababa na ako, pupunta na naman ng Tugatog. Kaya sige lang, kaya natin yan hanggat sa ating makakaya. <laughs> Shout out, shout out sa inyo dyan mga brother. Ingat-ingat kayo sa inyong mga biyahe, saan man kayo pupunta. Ingat-ingat kayo. God bless. At sa mga hindi pa nakalike at naka-comment, subscribe sa channel ko. Paki-like, comment at subscribe mga brother. Para may pam-boundary ako. <laughs> Kasi hirap. Kaya ingat-ingat. God bless. Ingat sa kalsada para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat! So tara, let's go! Let's go, let's go na mga brother. Oh, nandito rin sa pinaparkingan ko. Ang haba ng pila ng padjak, ang haba ng pila ng tricycle. <laughs> Wala kasi, matumal din talaga. Sana maging okay na ang lahat. Bumalik na sa normal. Ay nako, para hindi limitado yung kilos ng mga tao. Limitado talaga yung kilos ng tao ngayon kasi wala, hindi pa talaga na normal yung ano.
Yung ating bansa. Kaya hirap. Maraming nawalan ng trabaho. Maraming nagsarang trabaho. Ay, naku po. Pero laban lang, laban lang. Ganun talaga. Tara, good vibes, good vibes, good vibes, good vibes. Kahit wala, baba na tayo. Good vibes lang ang ating dala-dala. Walang pera. <laughs> Eh, hey! Yan ah. Mukhang mag-jeep na lang ako ulit. <laughs> Pag hindi na talaga kaya, wala tayong magagawa. Hanap tayo ng ibang paraan. Ay! Balik ulit mamaya. Update ko na lang kayo kung anong oras ako makakakuha. Good vibes! Yan, yan. Ito na yung sinasabi ko. Tambay tayo ulit dito. Abang-abang. Ay, wala pa tayong first blood. Kaya abang-abang muna tayo. Mga 20 minutes. Mahirap. Mahirap gumapang. Masakit sa kamay. Ay, sa siko, masakit. Kaya abang-abang lang muna tayo. Saglit. Sana magkaroon. Magkaroon man lang ng first blood. Para okay na okay. Sige, back to you. Yun, mga brother, naka first blood rin. Time check, 8:30, isa't kalahating oras. Yeah! <laughs> Naka first blood din tayo papuntang Sampaloc. Kaya punta na natin, baka makawala pa to. <laughs> Isa't kalahating oras na antay, nagbunga rin. <laughs> Di pa rin sapat. Sige lang, okay? Kaya back to you ulit mamaya. Touchdown, Sampaloc. Tara, ikot tayo. Ikot tayo. Huwag tayo dito, alanganin. Hanap tayong matambayan. Tambay, tambay! Tambay!
Dati pag ganitong oras, sunod-sunod talaga yung booking mo. Pagkababa, meron na naman. Pagkababa, meron na naman. Ngayon, nako po, swerte ka na. Kung meron kasunod ka agad. Kaya tara, hanap tayo ng masilungan kasi mainit. Pero dito lang ako tatambay. Ayun, may naklamp na oh. May naklamp. <laughs> Mukhang may operation dito, kaya wag tayo dito tumambay. Hanap tayo sa iba. Okay? Yan! Touchdown! Touchdown! Time check, alas 10 na. Alas 7. Mula alas 7 hanggang alas 10. Nakadalawa. <laughs> Nandito ako ngayon sa Visayas. Magandang, magandang, magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao Avenue. <laughs> Akala nyo nationwide na yon, hindi. Luzon, Visayas, Mindanao Avenue lang. <laughs> Ay, naka! Good vibes lang po. Tara! Rolling, rolling na naman tayo. Rolling in the deep na naman. Sige! Back to you! Yon! Dahil wala, 10:30 na. Dumiretso na ako dito sa Roosevelt. Magpagas na lang muna ako. Magpagas na lang muna. Kasi, 2 bars na lang. Baka maulit yung nangyari sa akin yung nakaraan. Baka <laughs> ayaw kong maulit yun. Nakakatakot, nakakaba. Kaya, pakarga na tayo. Paggabi kasi offline dito. Sana ano na ngayon, hindi na siya offline. Busy sila, busy. Busy-busy yan sila. <laughs> Hindi na ba offline? May grab. Ha? Patay tayo dyan. Lahat ba yan? Lahat? O dito lang?
Dito lang po ata, sir, kasi ang problema dito, sir, yung SIM card na binibigay ng PH.
Ah, so ibig sabihin dito lang yung offline.
Yung signal lang po ng ano, sir, signal.
SIM card binigay nila.
Ah, okay, sige. Ayun, mga brother. Offline daw. Kagabi pa, dumaan ako dito kagabi offline. Kaya, hanap tayo ng iba. Okay? Hanap tayo sa iba! Yan, yan, yan. Dito tayo sa isang Phoenix sa Timog. Tingnan natin kung hindi offline. Kasi doon sa Roosevelt offline daw eh. Try natin dito. Tanungin muna natin. May grab pay ba, sir? Hindi offline. Unleaded, unleaded. Unleaded.
Tayo, diskarte.
Ah, dito. Okay. Thank you. Kasi sa kabila offline eh. Ayun, at nakapagpagas din. Buti dito, hindi siya, ano. Hindi offline, mga brother. Kaya dito na rin tayo mag-aabang-abang. <laughs> Abang-abang muna tayo dito, mga brother. Okay? Okay, dokie, okay, dokie. Anong oras na, patay tayo dyan. Alas 11 na. Nakadalawang booking pa lang. Sige, antay-antay muna tayo dito. Yan, ikot tayo, brother. Ang ganda ng ginawa nila rito. Yan. Ginawa to eh. Bagong gawa to rito. Hanggang doon sa, ano, sa New Manila. Ikot tayo kasi wala sa Timog. <laughs> Tulog na yata yung mga tao. Ano ba yan? Kaya dito na lang tayo. Dito tayo na ano, Santa Mesa. Pag wala, Sampaloc. Tako! Ubos ang gas! Ganun talaga. Kailangan sumugal. Ano, gaganda ng mga ginawa. Ay, mga ano na yun dito. Revolto. Ito, nagtitinda ng dyaryo. Yung doon, naglalako ng sigarilyo. <laughs> Yung isa doon, nagbibenta ng ano, balot. Pero ito, traffic. Yan. Ito naman, traffic enforcer. <laughs> Ayun naman, lady guard. Yan. Lady guard daw yun. May hawak-hawak na stop and go placards. Lady guard siya. Okay. Tayo, iikot tayo, iikot.
Ayun. <laughs> Time check mga brother, oh. 1:40. Shout out sa nag-trip. Hanip ka. Kumain kasi ako doon sa may Don Antonio. Kumain ako ng Paris. Ngayon may nag-book papuntang Okada. <laughs> Shout out sa nag-trip sa akin! Hindi ko tinapos yung pagkain ko. Tumakbo ako, hayop. Sabay, nung dumating na ako doon sa pipikapan, kinansel. Ang lupit mo, pre! Kaya aabangan kita rito. <laughs> Ay, nako, nakakatawa yung biyahe. Biruin mo mula umaga alas 7, naka, ano pa lang, tatlo. Tatlong booking pala ako. Anong oras na? Abangan ko yung nag-book sa akin. Papunta Okada. Baka mag-book ulit. Yon! Touchdown SM North. Naku po, grabing tagal mga brother. 2 oras yun. 2 oras na antayan mga brother. Grabe yun. Kaya ikot-ikot muna tayo. <laughs> May naalala tuloy ako. Kasi kanina habang nag-aabang ako ng booking, may nag-viral. <laughs> Yung nahuli. Na yung backride, walang helmet yung backride. Hindi ko lang sure kung <laughs> na yung patitikitan yung backride. <laughs> Kasi yung backride daw yung walang helmet. Ay, nako. Ang labo. <laughs> Nakikita nyo, may helmet ako, di ba? Siya yung walang helmet, hindi siya yung tikitan mo. <laughs> Kamuti. <laughs> Sumakit ko sa katawa doon, men. Ang lupit nun, brother. Ah, <laughs> panoorin nyo, mahabol nyo pa yan. Yung buong kwento. Tama ka naman. Siya naka-helmet siya eh. Tapos yung backride niya, walang helmet, eh, hinuli siya. Hinuli silang dalawa. Kasi dahil yung backride niya walang <laughs> helmet. Yung backride na lang daw tikita. <laughs> Sige, sige, sige. Ay, naka, good vibes lang. Good vibes, good vibes lang tayo. <laughs> Sige, balik tayo sa'yo mamaya. Ay, nako, ano pa mga brother. At napalapit na ako dito sa amin. Eh, dito na ako sa UE. Nakakuha ko ng Timog papunta dito sa UE. Bayan. Pero di pa ako uwi. Time check. Alas 7.
Di pa uwi, wala pa. Loging-logi pa mga brother. Loging-logi pa ang biyahe, kaya abang-abang lang tayo rito. Sana makakuha ng ano, kahit pababa man lang. Okay? Kaya dyan lang kayo, update ko kayo mamaya kung ano ang mangyari sa isang araw nating biyahe. <laughs> Sa mga brother natin dyan na pauwi, ingat-ingat. At yun na nga yun, naku, kakagigil. Time check mga brother, alas 9 na, biruin mo. 7:30 hanggang alas 9. Nandito ako ngayon sa Caloocan. Sa 11, umikot pa ako. <laughs> Ay, nako, nag-ikot pa ako. Nagsayang na ako ng gasolina ko. Kaya uwi na ako mga brother. Ipagpabukas ko na lang to. Pagpabukas na lang natin. Ano na, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes na ngayon. Puro talo yung biyahe natin mga brother. Kumikita lang yung gasolinahan. Kumikita lang sila sa atin. Kaya ipagpabukas na lang natin. Bukas Biyernes, coding ako. Pero babiyahe pa rin ako bukas. So, pa rin ako bumiyahe kasi naghahabol mga brother. Naghahabol tayo! Kaya sa mga brother natin na nagbabalak-balak, nagbabalak-balak kayo bumiyahe na ako po. Mag-isip-isip talaga kayo. Okay? <laughs> So, maraming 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 salamat sa pagsubaybay mo na naman sa isa kong vlog sa araw na to. Kung tatanungin mo ako tungkol sa biyahe ko ngayon, 4 na araw na akong bokya. <laughs> 4 na araw na, wala. Mahirap talaga yung biyahe, mga brother. Yan yung masasabi ko sa inyo. Auto-accept ang labanan. Flat 5 pa yung ratings ko niyan, mga brother. Flat 5 yan. Kaya, hirap. Pero sige lang, laban lang. Susubok pa rin tayo sa mga susunod na linggo, sa susunod na araw. Hindi tayo bibitaw, mga brother. Kaya shoutout sa inyo lahat dyan sa mga pauwi na ngayon. Ingat-ingat kayo, mga brother. At sa mga hindi pa nakapag-like, comment at subscribe, i-click mo na rin yung notification bell ko, brother, para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking vlog sa araw na to. Ingat kayo sa pag-uwi, mga brother. Sumunod tayo sa mga batas trapiko, huwag tayong kaskasero, mga brother. Maging disiplinado tayo para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya ingat-ingat sa pag-uwi. God bless and good night. Uy, tara, uwi na tayo, mga brother.
Uwi, uwi, uwi na tayo.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ingat-ingat na lang sa mga brother nating pauwi na. Sa mga oras na ito, ingat-ingat kayo.
The only thing I can see is my own silhouette.
Ingat-ingat.
I'm getting stronger, step by step.
At
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
good night sa inyo lahat-lahat.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ako'y pauwi na rin.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan o. Hindi masyado makita yung ano, circle.
Yeah.
Okay. Bye-bye!
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Hanggang sa susunod na vlog. Kita-kits tayo ulit mga brother.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.